Kahit P D L na si Xavier, kahit bumaba man yung status niya, you're still not on his level para patulan ka.
Alam mo, kahit anong sabihin mo, hindi na ako naiinsulto. Paulit-ulit ka na lang eh. Wala nga akong inaagaw sa'yo. Tsaka alam mo yung mga sinasabi mo, hindi naman ako yung iniinsulto mo eh. Si Xavier yung pinagsasalitaan mo ng masasama.
Ah! Malinis ka ba talaga? Ano? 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 Hindi kita titigilan! At hindi mo tinitigilan yung boy nilalayuan yung, yung boyfriend ko! Ano? Malandi ka! Stop! Stop flirting with my boyfriend! Ano? Let me go! Ano? Ano? Tumayo ka!
Ate Leilani?
Tita Leilani, is that you? I'm so sorry po.
Kilala mo ko?
Of course! You're Xavier's mom. I'm Libby, his girlfriend. Uh, nakita na po kita nung binisita ka ni Xavier sa hospital. And also po dun sa video. Oh my gosh, I'm sorry you're in pain.
Kasi nga tinulak mo lahat na lang sinasaktan mo, Libby!
Kasalanan mo because you provoked me!
Huwag na kayo mag-away! Princess, halika na. Samahan mo na ako.